Future homeowners and investors, sa mga naghahanap po ng commercial lot or commercial building sa isang napaka-busy na area dito sa Barangay Tapia, General Trias, Cavite, along this road. Hindi lang ako familiar sa road na to, pero ang barangay po is Barangay Tapia, General Trias, Cavite. So yung area nito is going to Tanza, tapos yung kabilang side naman is going to Manggahan, General Trias, Cavite. So dito, we have lots for sale with a minimum lot area of 132 square meter. Ang price natin ay 4.4 million pesos lang. Napakamura po nito. At dito po kayo along this road po. Okay? So napakaganda pong investment ito kasi 4.4 million pesos lang for 132 square meter na commercial lot. Kung taga Cavite lang ako, for sure kumuha na ako dito. Kaya kailang nasa Bulacan tayo. So eto po siya. Ito po yung location. Diyan po sa area na yan, meron pa tayong available na 132 square meter lot area. Otherwise, kung gusto nyo po na ready na or may building na yung kukunin ninyo, meron din po or po pwede din po ninyong i-avail yon, which is ito po yung sample ng kanilang building. Okay, mamaya po pasukin po natin yan. So that's 8.2 to 8.5 million pesos naman po yan. Papakita po namin maya-maya lang. Okay? Yung loob, kung paano i-turn over yung commercial lot nila na with building. So by the way, ang lot area is 132 square meter minimum, okay, sa area na yan. Tapos meron din dito sa looban. So mas maganda pag dito talaga sa area na to kasi nga kitang-kita mo na maraming mga dumadaan or nakikita yung negosyo mo ng mga dumadaan. So any kind of business, no? Kung gusto mo magpaparent lang ng lot kay Dali, kay Alfamart, kay OSave, yan, invest ka ng lot. Okay? Tapos paupahan mo sa mga nabanggit ko na mga businesses na yan. Or otherwise, kung gusto mo ng ready na yung commercial, eto siya. Ganyan yung available namin. So eto ay dalawang unit po yan. So hati po sila dito. Okay? So ito po yung sample. Again, ang price nito ay nasa mga 8 million pesos. Available naman ito through cash or bank financing po. So meron tayong space for parking. So most likely nasa mga 1, 2, 3, 4. Mga 4 parking lots yung harap. Tapos ganyan yung style natin, no? Okay, merong mas mataas sa bubong, merong mas mababa na bubong. Tapos ito yung loob ng ganito siya kalaki.
Ayan. Ganyan yung turnover namin. Ang hindi lang dito kasama is yung tiles, then yung paint. So, discretion na ng owner kasi yon kung anong gusto nilang tiles na ilalagay nila. Or kung gusto nilang iparent ng walang tiles, tapos bahala na lang yung mag-rent maglagay ng tiles, pwede pong ganon. So, may mga arrangement naman po na ganon. Ano. Okay? So, eto siya. Ganito kalaki yung ating 101 or 104 square meter na floor area. Ayan siya. May setback pa ito sa likod na nasa mga 2 meters. Tapos, by default, ay ang setback sa harap is 5 meters para magkasya po yung mga sasakyan natin or para magkaroon ng parking lot, which is good for 4-car garage. Tapos eto, open yan sa taas. Then, meron tayong dalawa yung toilet and bath. One for women. Okay? Then one for men. Tapos meron tayong sink dito. At ito yung ating service area sa likod. Okay, may pintuan po yan. Nasa mga 2 meters po ang setback po niyan sa likuran natin. So, akyat tayo sa taas. Stairs going up. Ayan siya. Hindi po kasama yung tiles sa turnover. Yun nga po, kayo na po ang bahala magpapa-tiles nito the moment na makapag-avail po kayo dito. Ayan, sobrang laki nito guys, no? For 8 million pesos, meron ka ng commercial building dito sa Barangay Tapia, General Trias, Cavite po. Tapos eto, ang laki pa ng space na to. Grabe. Tapos, ayan yung ating mga natural light. Tapos yan naman yung ground floor natin. Okay? Sa mga gusto pong mag-avail dito, i-message nyo po kami para po makahabol po kayo, no, sa aming commercial na available dito sa General Trias, Cavite. So yung price, ilalagay ko na rin din po dito sa gilid. Tapos for more details about this project, trippings and reservation, message us sa mga number na ilalagay namin sa inyong screen.